Meron pong kumakalat na balita. Ito ay pagbubulgar ng totoong ugali daw na ng si Mister Willie Revillame. So ang naisip ko, kung ito ay maging senador at gawin niya itong kanyang nakagawian na ugali na ito, naku po, ay mahirap yan. Halimbawa, sa uh, Senado, kung gusto niya na mag-isa lang siya sa elevator, paano yon? Kung gusto niya na mag-isa lang siya sa session hall, halimbawa, <laughs> palalabasin niya lahat ng sen- senators? Ganun ba yon? Kasi ang sabi dito, eto tignan niyo. Dati raw, eto si Mister Willie Revillame ay kasama doon sa tinatawag na Hawi Boys ni Mister Randy Santiago. Pero ngayon, may sarili na siyang tagahawi. Pero ito yung pinakamatindi. Wala mang problema siguro doon. Ano ho, yung may mga bodyguard siya, may mga tagahawi siya kung siya ay dadaan, para hindi nga naman siya dumugin. Pero sa pagkakataong ito, sigurado hindi na masyadong dinudumog itong si Mister Willie Revillame. Pwede sigurong sabihin na maraming lumalapit sa kanya dahil nga namimigay siya ng kung ano-ano. Yun naman ang pinaka-intention talaga eh. Pero paano kung wala ka nang maibigay kasi? Sabi nga, baka wala na daw masyadong maibigay, kaya papasok na muna sa politika. <laughs> May balita ring bawal makasabay si Mister Willie Revillame sa elevator ng T V five at kailangang walang tao sa lobby at hallway kapag siya po ay dadaan. Oh, malala ito. So kung ito ay gawin din niya sa Senado, <laughs> Diyos ko po, malala, matindi to. Oh, ayan. Sabi sa inyo eh, yung mga ganitong klase, sabi nga ng isang netizen, tila etong si Mister Willie Revillame, alam na niya kasi ang kanyang patutunguhan sa showbiz, halimbawa. Wala na eh. Kaya ngayon, na kahit papano, meron pa daw siyang latak ng popularidad na natitira, yan daw ang gagamitin niya para makapasok nga sa politika. Pero ang mga kababayan natin, sana lang ay mag-isip ng maayos, tignan mabuti kung sino ang karapat-dapat, dahil kung ang isang tao ay may ganitong klaseng pag-uugali, ano yon? Sa Senado, kailangan niyang magkunwari para hindi nga siya ma- maging uh, masama sa paningin ng mga kababayan natin. At ang pagkukunwari ay kaakibat ng pag, pag, pagiging sinungaling, at diyan nagmumula lahat na kabulastugan ng isang tao. Yung ikaw ay sanay magsinungaling, sanay lokohin ang sarili mo. Dahil, yun nga, kung kaya mo lokohin ang sarili mo, paano mo pa, or, or mas lalong kaya mong lokohin ang ibang tao, di ba?